Hello, uh, kumusta? Meron akong uh, service ngayon pero may nakita, iisa-isahin ko yung mga comment dito para at least makasagot man lang ako sa inyo. So magbibigay ako ng oras kada araw at sasagutin ko to. Ilalagay ko na lang sa tanungan segment na ano natin, playlist. So ito yung tanong na napili ko ngayon. Yan, ito siya. Lagay lang natin dito. Yan. So sabi niya, thank you po sa tips. Ito yung thumbnail din na nung kung saan siya nag-comment na video natin. So sabi niya, makakatulong po ba na mapabagal ang compressor ang compressor kung sasabayan po ng electric fan? Sana mapansin, thank you. So siguro ang gusto niya, para mas makatipid, para mas mabilis bumagal yung compressor ng mga inverter aircon, ay uh, gusto niya sabayan ng ventilador para mas mabilis lumamig yung kwarto. Actually, makakatulong naman siya kasi syempre yung ibang mga mainit na part o yung mga hindi gaano tinatamaan ng buga ng aircon, yung hangin ba, yung airflow ay uh, maaabot ng ventilador. So tutulungan niya siguro ng ventilador. Uh, kaya lang para sa akin, so pag binuksan mo yung ventilador, meron din itong uh, extra konsumo ng kuryente. Para sa akin, mas maganda siguro kung mag-high fan na lang kayo ng aircon nyo. Uh, halimbawa, naka-low kayo, ilagay nyo na lang sa high fan at uh, i-swivel nyo o yung swing, i-auto nyo po para umiikot siya para tamaan lahat ng part ng uh, kwarto nyo. Kung gusto nyo na mas mabilis mapalamig yung kwarto. Pero kung gusto nyo naman na nararamdaman nyo lang yung lamig, ay itutok nyo po ron sa uh, higaan nyo. Pero syempre kasi iba-iba yung pwesto ng aircon natin per kwarto, per customer o sa mga gumagamit. So, at saka meron akong tip pala sa inyo kung gagamit kayo ng ventilador. Halimbawa, ito po yung aircon nyo, ano. Uh, sabihin na natin uh, split type to. So, ito yung split type. So, pag ganyan siya, pa-side ang papakita ko po sa inyo, ha. Tapos, ang buga niya ay pag ganito. Yan, pag ganyan. So, split type to eh. Huwag po kayo maglalagay ng ventilador dito banda at yung buga niya ay pabalik sa aircon. Bakit? Kasi po yung uh, binubuga nito na malamig na hangin ay ibabalik niya ulit dito. So maglalaban sila ng hangin. Maglalaban sila ng airflow. Mas maganda po kung dito kayo maglalagay sa bandang ibaba niya. Tapos ang buga ay pag ganun din. So tutulungan niya na mai-circulate ng maayos sa kwarto nyo yung malamig na hangin na binubuga nito.
Or gano'n na lang gagamitin kong term, pero kasi para may i- makuha ng aircon yung may init na part ng kwarto nyo. Ayun, dagdag ko lang din pala pagka yung, yung tungkol dun sa paglalagay uh, ng ventilador dito, no? Halimbawa, ito yung ventilador, ito yung split type. Tapos pag ganun yung buga, ang isa pang pwede maging cause niya kasi pagka ganyan, baka hindi lumamig yung kwarto nyo. Bakit? Kasi yung malamig na binubuga nito, ibabalik niya kagad dito sa aircon, o kahit window type pa, kahit hindi split type. Pagka nandito yung nakapwesto sa harap, harapan sila, ibabalik niya yung malamig na hangin sa aircon at yung sensor nito, yan, yung sensor nito, sasabihin na malamig na yung kwarto. Pero hindi pa. Ang nangyayari lang, yung malamig, binabalik ng ventilador. Yun. So, possible na, bakit, ba't ganun, hindi lumalamig yung aircon? So, yun, isang, isang possible pa yun na bakit hindi lumalamig yung kwarto. Kung gusto nyo gumamit ng mga ventilador, I suggest, mas maganda kung mag, uh, mga D C kayo na ventilador. Yung mga gumagamit ng clip fan, pwede yun kasi talagang medyo matipid yun. Yun nga lang, medyo maingay din yung ibang mga clip fan, ano. Pero depende na sa inyo yun. Yun, tip lang para at least medyo mas, uh, tipid kung gagamit kayo ng ventilador. Pero kung gusto nyo gumamit ng ventilador, yun, okay lang naman. Basta yung tinuro ko, huwag pabalik sa aircon. At, uh, pwede rin naman try nyo muna mag high fan. So yun, um, sobrang maikling video lang ulit kasi sobrang dami nagko-comment dito sa YouTube para at least, uh, maisa-isa ko. Kada araw ang balak ko, sasagot ako rito ng paisa-isa man lang. Or kung may extra time sa hapon, mag-upload din ako sa hapon. Basta meron akong extra time. Ganito lang lang yung gagawin kong pagsagot kaysa yung sasagutin kayo, kayo ng paisa-isa. Or meron din naman ako mga sinasagot dito na tinatype ko. Pero minsan kasi maganda rin na, lalo na yung mga mararaming paulit-ulit na tanong, ginagawa ko ng video para at least, uh, marami yung makapanood at, uh, matulungan. Maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless. Paki-subscribe po at paki-like na rin po yung video kung nagustuhan nyo. Paki-share na rin po sa iba para at least, uh, makatulong. Paki-click nyo rin po yung notification bell sa all para at least pagka nag, uh, gumawa ko ng bagong video ay updated po kayo. Salamat po. Ingat po sa lahat.